A'udhu bi'dah minna syaitani rojim bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ya sakit na high blood Ngini mintenan sa kapasang eh Rosarta sa mapita Magabi na ang ludipin pindo, asubas na ti Ulianan okay o kinagamit ang kakan mga suplement Sa guna Ng na anong pan mintenan sa nga Natawa na kinagamit ang suplement Dago rin... Ika nabagay naman sa Lusartan, Amlodipingo? Sa Surbastati. Ika nga sa guna, gagagamang ka? i-gugunan na malawas ko. Kaso kasakit. Mga alat ko, aldas. So high blood ko, namin babadan. Kapaganay, BP ko, 160. Manakin na ako sa Puso Bremen, Banya. Kaya ako high blood. Sa guna, na 120. Sa guna, datang maintenance ang ka? Da. Tamanan ko da. Alhamdulillah. Nakapila lagun, ikaw maintenance ang ka? Kaya warpan, high blood nga. ka? O kasapulang kong... O ano kinainom mo ka sa mga supplement na dahil maintenance sa kasaguna? Yan, at santo tuwa na dahil maintenance